Hi guys! Good morning ulit kahit hapon na. Ayan, katatapos ko lang magtanim nito. Nakakahilo. Sariling sikap. Maglagay ng lupa sa seedling bag. Ikat yung itatanim. Itanim at diligan. Sariling sikap. Nakakahilong tumungo. Nakailang seedling bag ba ako? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28 na seedling bags. Yan. Yan mga mi, hindi natin na-expect kung mabubuhay ba siya agad o mabubuhay ba siya lahat. Hindi. Bali, ang mangyayari lang dyan, i-aano lang, lagay na lang, nadiligan ko na kasi yan, lalagay na lang siya sa isang lugar. Hayaan na siya dun kung magta-thrive siya o hindi. Kasi pagka nag-thrive, good. Pagka hindi, eh, wala, ganun talaga. Yan, okay na. Siguro may natira pa namang lupa. Ayun, magtatanim-tanim pa ako ng mga iba na meron kasi akong mga tinanim sa isang pot na pinagsama-sama ko na, na lumaki na. Naaglaw. I-segregate ko na siya ng tanim. Itatanim ko na siya ng tigi-tig isang ano, seedling bag. Yan. Okay na. Lagay ko na siya sa isang lugar. Siguro doon sa banda ron. Sa kabila. Sa likod. Yan. Dito sa likod. Ito, babalik ko na ulit sa arawan. Dinala ko lang to dito kasi ang tawag dito, nung nag live selling nga kami, kailangan malapit na lang sa lugar mo yung mga ano, yung mga ibebenta mo para abot mo na lang, abot na lang ng abot. Yan. Balik ko na rin siya ulit dyan. Yan kasi mga yan, pang-arawan yan talaga eh. Kaya nandyan lang siya sa ano, pinakaibabaw. Ganda-ganda. Hindi ko to na-flex nitong huli. May mga bago kong miners, di nila nakita. Si cute Yuka ko. Di ba? Ang cute ni Yuka. 250 lang isa niyan, guys. Di ba? Si cute Yuka. Ito, ganda oh. Di ba? Giant.
Sisira na lang ng nasisira, oh. Kasi na, ano siya eh, sobrang laki na niya. Oh. Ito tatanggalin ko na to. Yan. Ilang ano yan, pwede ko na tong itop cut. Ito. Pwede ko na siyang itop cut. O kaya, iaano ko na lang siya. Lalagyan ko na lang ng plastic. Tas kokopit. Para maano na siya, tawag dito? Mapropa. Ano ba to? Ah, ito galing dun. Ang haba. Ito. Asan na ba yun? Ayun oh. Caricature. Dalawang piraso na lang. Ito yung pinaka-mother ko ni Caricature. Ang dali lang buhayin ni Caricature, guys. Pinaka-mother. Yan. Ano ba to? Ah, yung mga ano. Yung galing sa kabilang garden. Sayang yung lupa. Paghalaman, continuous. Yan. Hanapan ko na siya ng lalagyan, guys, to. Hahanapan ko na lalagyan kasi hindi siya pwede dyan. Ayun, meron na akong lagayan ng mga yung mga itatanim ko. Yung mga itatanim ko, dito ko ilalagay. Marami yun. Ewan ko lang kung kasya na rito. Pag hindi naman kasya, meron pa naman dun. Tsaka hanggang dun. Yan. So far, so good. Ay, tingnan natin ulit ito. Oh, ang ganda, guys, oh. Si red butterfly. Mutated red butterfly. 200 na lang. Instead of 250. Di ba? Ang tagal ba? Alam nyo guys, ang tagal bago maging ganyan yan. Taon. Sobra. Taon. Kaya, wag naman masyadong baratin. Please lang. Taon bago siya maging ganyan. Wala akong masyadong ano kasi guys. Wala akong masyadong seedling bag na maganda. Ayan o, ito gusto ko na siyang ilipat sa malaki-laking seedling bag. Yan. So, sana Ayan, yan ang mga guys. Ang sipag ko magtanim, di ba, oh. Maliliit yan, guys. Talagang tinatyaga ko yan. Kasi nga, hindi madaling magbenta. Mahirap minsan, ayaw nila ng ganito, ganyan. Hindi mo mabenta in an instant. Hindi. Yan. So, ako, ang ginagawa ko, nagpopropa ako ng nagpopropa. Yung mga maliliit. Sige, propa-propa lang. Yung maliliit. Para yung iba, kahit 20, 30, kaya. Yun, ganun lang. To, baba ko na to rito. To. Kasi ilalagay ko na yan sa, nasa training bag pa rin eh. Ito. Yan, pwede na to. Yan.